Maraming salamat, Father June Bartolome, sa isa na namang pagkakataon na makapamuno sa pagdiriwang na ito ng banal na misa. Ilang taon na tayo nakakatipon para sa World Day for Grandparents and the Elderly. Kasama si Father Ray Amante at ang chaplain dito sa Holy Rosary Chapel dito sa SM Grand Central. Maraming salamat sa pag-welcome sa amin, Father Jess Wenceslao. May iba pa bang pare dito? <laughs> Dahil po Vigil Mass ito para sa 17th Sunday in Ordinary Time, hindi po ito misang paggunita kina San Joaquin at Santa Ana. Ang pagbasa natin ay yung version ni San Lucas sa panalangin na itinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad na medyo kakaiba ng kaunti ang konteksto. Hindi po siya parte ng mahabang Sermon on the Mount na matatagpuan sa Gospel of St. Matthew. Kaya ang mas kilala nating version ng panalangin tinuro ni Jesus ay yung version ni St. Matthew. Ang binasa natin ngayong gabi ay ang version ni San Lucas. Ito ay sagot sa hiling o pakiusap ng mga alagad sa Panginoon. Palagay ko pinapanood siya habang siya'y nananalangin. Hinintay nilang matapos ang panalangin niya at nung pabalik na siya, sinalubong siya at sinabi sa kanyang, "Lord, teach us to pray." Panginoon, paano ba manalangin? At noon niya itinuro ang panalangin kilala nating lahat. Dahil ito ang ating taunang paggunita sa World Day for Grandparents and the Elderly, iuugnay ko ang pagninilay natin sa papel ng mga lolo't lola sa buhay natin. Marami sa ating mga lolo't lola ang naging parang unang teachers natin sa pananalangin mula sa pag-aantanda, in the name of the Father. Marami sa mga lolo't lola silang unang nagturo ng ganyan sa kanilang mga apo. Pati sa lahat ng mga dinadasal sa Rosario, ang I believe in God, Our Father, Hail Mary, Glory be.
Siguro kung si Jesus ay isinilang sa Pilipinas, baka naturuan niya ang mga alagad niya na tumawag sa Diyos bilang Lolo, imbes na Ama. Nagbibiro ako, siyempre, dahil wala naman akong balak na baguhin ang doktrina ng simbahan tungkol sa Holy Trinity. At hindi ko balak na baguhin ang pag-aantanda ng sa ngalan ng Lolo at ng Apo at ng Espiritu Santo. Pero dito ho, hindi ako nagbibiro. Ang portrayal sa Diyos bilang Lolo, believe it or not, ay nasa Bible. Sa Book of Daniel, chapter 13. Nagkaroon daw ng isang vision o pangitain ang propeta matapos niyang makita ang apat na nakakatakot na halimaw. Ang sumunod na eksena ay isang mukhang anak ng tao na nakasakay sa ulap at iniharap sa isang matanda na nakaluklok sa trono. Kaya kung kayo'y nadalaw na sa mga lumang simbahan katulad ng simbahan ng Betis, sigurado ko napansin na ninyo na doon sa itaas ay mayroong painting portraying God the Father as an old man. Isang matanda na puti ang buhok. Sa totoo lang, nangopya lang naman ang Lord of the Rings sa ginawa nilang matandang karakter na si Gandalf, na parang imahen ng gentle but wise old grandfather. So biblical pala ang ganitong image of God as a wise old grandfather. Pero hindi naman ho lahat ng tao ay tumatandang sweet and gentle, di ba? Mayroon ding tumatandang sumusungit, katulad ni Zechariah na asawa ni Elizabeth na nagsungit. Abay, pati yung Angel Gabriel, pinagsungitan niya. Kaya tuloy naparusahan siya ng panandaliang pagkapipi.
para mapanumbalik ang pagiging maamo at pagkamagiliw. Talagang nasasayang ang katandaan kapag ang tao ay tumandang masungit. Ano ho? Tatandaan niyo ho yan. <laughs> Sayang. At hindi kayo magiging approachable sa mga apo kapag tayo'y saksakan ng sungit. Siyempre, lahat ng lolo na may apo ay naging tatay din. Kaya consistent pa rin siya dito sa Ama namin. Diyos bilang tatay. Applicable pa rin siya. At marami ngang mga apo na sa una, mas close pa nga sa kanilang mga lolo't lola kaysa sarili nilang nanay at tatay o magulang. Madalas akong makapanood ng mga video ng mga batang excited na excited pag sinabing dadalaw sa lolo at lola. Meron pa ngang video na tumatakbo ang bata. Tapos akala ng tatay siya yung sinasalubong, biglang lilihis ang bata, sasalubungin yung lolo. Yung lolo pala ang kanyang kinai-excited. Ang pinakadiwa na dinidiin ni San Lucas sa pananalangin ay hindi lang ang sasabihing dasal. Nung sabihin ng mga alagad, "Panginoon, turuan niyo naman kaming manalangin." Ang tinuro ng Panginoon, hindi lang dasal, hindi lang kung ano ang sasabihin, kundi ang matuto na pumasok sa isang relasyon sa Diyos, na ituring ang Diyos bilang hindi na iba sa atin. Ganyan ang ekspresyon natin sa Pilipino sa mga taong kapalagayan na natin ng loob. Pag sinabi mong hindi ka na iba sa akin, ibig sabihin, kapamilya na ang turing ko sa iyo. Parang yun din ang gustong ituro ng Panginoon sa kanyang mga alagad, kung papaano makipag-ugnayan sa Diyos. Ewan ko ba kung bakit ang Diyos ay madalas gawing panakot sa mga bata.
Ito yung binago ni Jesus kahit sa kultura at kaisipan ng mga Hudyo tungkol sa Diyos. Ang orihinal na pag-iisip ng tao tungkol sa Diyos ay para bang kahindik-hindik, nakakatakot, hindi malapitan, ni hindi nila mabigkas ang kanyang pangalan o masulyapan man lamang ang kanyang mukha. Sa Exodus 34, mayroong isang kwento tungkol kay Moises, naglalambing sa Panginoon. Ang sabi niya, "Lord, kung best friend ang turing mo sa akin, kung magkaibigan tayo, bakit hindi mo ipakita sa akin ang mukha mo?" Ang sagot ng Panginoon, pasensya ka na, kasi pag nakita mo ang mukha ko, mamamatay ka. Doon galing yung tradisyon na nakatatakot ang Diyos, na kapag nakita mo siya, mamamatay ka na. Pero ang ginawa ng Panginoon, dahil naglalambing si Moises, ang sabi niya, dadaan ako para makita mo ako. Pero tatakpan ko ang mga mata mo para paglampas ko na, aalisin ko yung kamay ko at makikita mo ang likod ko. Nagpakita daw ang Diyos at ang nasilayan lang ni Moises ay ang puwet ng Diyos. Ang cute naman ng pagbasang yon, ano? Parang ang Panginoon, pinagbigyan pa rin si Moises. Alam ninyo na mga lolo't lola, ang best example ng madaling makapalagayan ng loob ng mga apo. Subukan mong humingi ng baon kay tatay o nanay. Minsan, kailangan mo pang magpaliwanag. At ang mga tatay, madalas ginagawang panakot ng mga nanay sa mga anak nila. Isusumbong kita sa tatay mo. Pero sina lolo't lola, sila pa ang sinusumbungan ng mga bata o tinatakbuhan. Minsan sinusumbong ang tatay at nanay nila sa mga lolo't lola nila, lalo na kung madalas makitang nag-aaway. Mas madali, di ba, ang lumapit kina lolo at lola at humiling sa kanila. Yun ang tono ng the Lord's Prayer kay San Lucas. You do not pray to impress God. You don't even have to try very hard.
Sabi din ni St. Matthew, when you pray, you are not to imitate the hypocrites because your prayer is not depending on what you're going to say or how you are going to say it, ang sabi niya. So wala yan sa sinasabi natin. Minsan presence lang. Kaya kang pakinggan kahit paulit-ulit pa. Kahit mangulit ka, okay lang sa Kanya. Kahit magtampo ka, okay lang sa Kanya. Hindi siya maiinis. Hindi siya mapapagod. Kaya, mga apo, kapag mga lolo't lola nyo naman ang umuulit na, sana wag din kayong mapapagod. Okay ba? May napanood akong isang video ng isang lolo na medyo umuulit na daw. Nasa retirement home, dinalaw ng anak na lalaki. Yung lolo nakakita ng ibon at tinanong niya, "Ano yun?" At ang anak na bising nagbabasa ng dyaryo, na tatay na rin, ang sabi niya, "Ah, it's a bird, ibon." At nagpatuloy sa pagbabasa. Nakakita na naman ng lolo ng ibon. Sabi niya, "Ano yun?" "Ibon nga eh," sabi nung anak. Nakakita ulit siya ng ibon. Sabi niya, "Ano yun?" At ang sagot ng anak, "Ano ba yan? Paulit-ulit." Sinabi ng ibon. Napatahimik ang matanda, nasaktan ng kalooban, pumasok siya sa bahay. At paglabas niya, meron siyang dalang picture. Silang dalawa ng anak niya, nung maliit na bata pa ang anak. Picture nila sa park. At ang sabi ng lolo, ng matanda, "Tandang-tanda ko pa nung araw na yon, parang first time mong nakakita ng ibon. At tinanong mo ko, ano yon? At sinagot ko, ibon. Tinanong mo ko ulit, ano yon? At sinagot kita, ibon. Kahit 10 beses mo ko tinanong, 10 beses din kitang sinagot, ibon." Walang makulit na apo sa isang mapagmahal na lolo. Pero ang mga apo ba, ay makukulitan sa mga lolo't lola nila kapag sila'y nagiging ulyanin na. Magandang hamon yan. Ano ho? Kasi magandang paalala sa mga bata, tatanda rin kayo. Tatanda rin kayo. Sa itinurong panalangin ni Jesus, hindi lang ang kaugnayan sa Diyos ang tinutukoy niya, kundi ang kaugnayan din natin sa isa't isa. Tinuruan niya tayo na mamulat sa relasyon natin sa Diyos bilang hindi na iba sa atin, bilang ating magulang. Pero kapag tayo'y nagkaroon ng relasyon sa Diyos, mababago din ang relasyon natin at pakikitungo sa kapwa-tao. Kapag natuklasan natin kung gaano ang pag-ibig at malasakit ng Diyos sa atin, sa kabila ng mga pagkukulang natin, matututuhan din natin ang magmahal at magmalasakit sa bawat kapwa na parang hindi na iba sa atin. Lalong-lalo na ang mga kapuspalad, ang mga dukha at walang-wala sa buhay, mga may sakit at mga may kapansanan. Kaya sa version ni San Mateo, hindi lang Ama, kundi Ama namin, Ama natin. Kung tatay mo ay tatay ko rin, magkaano-ano ba tayo? Eh di, magkakapatid. Di ba merong lumang kanta ang mga dating New Minstrels na ganoon ang sinasabi? Ikaw at ako, hindi man magkalahi, ay dapat matutong magmahal. Ituring mong tayong lahat ay magkakapatid. At ang sabi pa niya, tingnan mo ang sarili sa iyong kapwa-tao. Ikaw, ako, kayo, tayong lahat, magkakapatid. Ayun. Ang panalangin itinuro sa atin ng Panginoon ay nagtuturo din sa ating tumuring sa isa't isa bilang pamilya.
Hindi naman tayo lahat magkakakilala dito eh. Hindi naman tayo magkakadugo o magkakamag-anak. Pero iisang salita ng Diyos ang pinakikinggan natin at iisang katawan ni Kristo ang tatanggapin natin sa komunyon. Tatanggapin natin ang anak ng Diyos upang pukawin ang puso natin na makilala hindi lang ang Diyos bilang Ama natin, kundi ang bawat isa bilang kapatid natin. Yun ang dapat nating laging tatandaan sa panalangin tinuro sa atin ng Panginoon.